Grabe yung ulo, oh. Dalawang patrol. Nagtanong lang sa'yo. Kuya, ano sinisilip mo dyan? Ah, nagtatskihan sila.
Good morning, good morning, good morning mga kagulong. Tayo pupunta na ng terminal. Pila na tayo. Ngayon po Monday, another day, another trip. Ayan po, palabas na tayo ng terminal. At yun nga po, kagabi maganda ang alaman natin sa Bolinao pa lang. Napuno po tayo sa Bolinao pa lang. Maganda ang naging pasahero. Talagang marami nag-uwian, marami nagluwasan kagabi. Marami nagluwasan kagabi mga kagulong. Ngayon nandito na tayo sa terminal. Ayan. Ang mga pasahero ito, kumpleto ang bus natin ngayon. Kumpleto ang ating bus na nakapila.
At yan nga po, paalis na si 3461 na sinusundan natin na papunta rin ng Bolinao. Kasi po dapat pang ano po yan ay pang alauna y media, kaso nasingit po siya. Kaya siya ang sinusundan natin ngayon. Ayan. Si 3461. Ayan naman ang pipila. Ayan, good morning, good morning, good morning, good morning mga kagulong. Nandito naman tayo sa Pasay 5 Star Terminal. At ito po, update, update lang po tayo sa biyahe. Update, update lang tayo sa biyahe dito sa Pasay 5 Star Terminal. Ayan. At yung po palang mga bus dito na nakapila, ayan o, Dau Tarlac, Cabanatuan, Via SCTEX, San Clemente. Ay, mga bus na nakapila, ngayon mga pasahero. Ayun, si Ate Milet. Sakay na naman namin si Ate Milet. Regular passenger. San Clemente, San Carlos, Manaoag. Bakit wala ka kagabi?
Paglabas ko na siya, mana kayo.
Oh. Eh, sabi ko wala ah. <laughs> Nireserve ko pa naman sa iyong harap. <laughs> Sige, salamat, salamat. Manaoag. Bolinao. Ayun po, Dagupan yung nasa likod natin, mga kagulong. Ayan, at update, update lang po tayo sa biyahe mga kagulong. Update, update lang po tayo sa biyahe at dito sa 5 Star Terminal. Okay lang po natututukan kayo ng camera? Kasi po, yung po kasi nga eh, nasa kanyo yung ano, driver, vlogger ng ano, 5 Star. Driver po kasi yung vlogger po kasi yung driver na nasa kanya eh. <laughs> Okay lang. Ayan, yan po yung mga pasahero natin. Hello, bebe. Yan, paalis na po kasi tayo. Kaya ano, ayan, mga pasahero natin. Ito po yung mga pasahero natin.
At dumating na po kasi agad yung 106 kaya tayo po ay paalis na mga kagulong. Shout out, sir. <laughs> Yan nga po, paalis na po tayo. Ay, Santa Cruz na sumusunod sa atin.
Ano kami pare? Mag-seminar kami pre.
Bakit?
Bilis, alis na kami.
MPAD na gagamitin natin. Pero tuturuan ka namin paano gagamitin pag nagkita tayo.
Usang garayan.
MPAD na gagamitin pre.
Impad?
Mabilis ba yun?
Oo, MPAD. Maganda pre, maganda kasi hindi ka na magkukwenta-kwenta.
Ano?
Hindi ka na magkukwenta-kwenta doon sa MPAD.
Pipindutin mo na lang yun eh.
Kaso nga lang, yung mata mo kailangan malinaw.
<laughs> Piniro mo na naman yan.
Kala ko na lang. Walang MPAD. Nagulong ako na hindi siya.
Wala na pong umihi, alis na po. Alis na po, alis na. Wala na ihi. Diretso po to, diretso.
Maraming ano, pero maganda pre. Maganda yung ano ng ano, MPAD.
Hindi ah, magbabago pa rin ako ng ticket. Kukuha pa rin ako.
Hindi, magbabago ka lang talaga ticket, pero MPAD lang gagamitin natin. Ano muna, lima muna dito, lima.
Yeah. Thank you, boss. Bago nagtitinda ng tubig ah.
Ha?
Bago yung nagtitinda ng tubig.
Ayan, paalis na tayo mga kagulong. Ayan, sila mo. Ano mo?
Nalito yung apat ko.
Ayan o.
Alis na po! Sakay, ma'am!
Ayan, paalis na tayo mga kagulong. Salamat!
Ayan mga kagulong, update update na lang po tayo sa biyahe. There.
Medyo marami na papasok. Marami nadadapa picture. Yung iba nagmamadali, bababa na lang eh. Natitisod.
Tsaka. <laughs> Manihi, di kaya. Karmi ng labas namin.
3-0. Bolinao.
Grabing ulo. Dalawang patrol. Tatanong lang sa'yo. Kuya, ano sinisilip mo dyan? Ah, nagtatskihan sila. Asan na yung ulo? Ah, iniwanan siya mo. <laughs> Sabi ko na siya pa eh, walang forever eh. <laughs>
Ayan, mga kagulong, kain tayo. At ito. Kumain tayo ng sili. Ayan oh. Sarap. Anghang. Ayan ang pampainit natin, pampainit.
Kami ka pagkalis ha. Ah, basta po, basta. Yung ganun-ganun ka rin, tangod-tangod ka. Patay ka. Titingnan ka lang isang beses doon na matatanda.
Na po tayo sa bus stop.
Hindi pala ako nag-chat. Ano yun?
Bus stop, bus stop po, bus stop.
At kahit iba na. Pwede po, kain po kayo.
Kain po kayo, share po kayo. Last bus stop po ito ha. Ito ang huling bus stop natin.
Ay, sorry.
Nandito na po tayo sa farmland mga kagulong.
Handang-handa ka na para bawiin ang anak mo.
Ayan. Nandito po tayo ngayon sa Maria Amor, mga kagulong. Kain muna tayo. Ayan, kain muna tayo mga kagulong. Kain muna tayo. Ayan, kain tayo mga kagulong, kain. Ayan, si partner.
Kain po kayo, dinuguan.
<laughs> Para kay partner yan dinuguan na yun eh. Ayan. Yan, kain po tayo mga kagulong. Kain tayo. Nandito tayo sa Maria Amor ngayon. Alaminos tayo mga kagulong. Dito na tayo sa Alaminos City, Philippines. Ayan.
Pwede po bang ano? Ay. Padala na po ba?
Sige po, update na lang tayo. Update, update na lang tayo sa biyahe.
Kasama pa niya. Kaya ginawa ng dalawang suspect na to, binaril niya yung na nagpapahuli sa kanya.
Alaminos po, Alaminos City.
Dagdag ng pulisya, umalis ang suspect matapos ang krimen at nagtago.
Sino man
Ayon sa aming information, nandun siya sa kanyang mga relatives sa Pampanga.
City.
Ang warrant po niya ay kalalabas lang At yung pangyayari po ng kanyang pamamaril ay nangyari lang po noong January.
Puso. Bagahe.
Sa March, nagawa na siya ng warrant. And from there, minamonitor na namin yung kanyang galaw. Patuloy namin sinusubok na makuha ng panig ang dinakip na ngayon nasa BJMP Detention Facility na. Para sa GMA Integrated News, Emil Sumangil, nakatutok 24 oras.
Susunod, mahigit 20 tripulanteng Pinoy kabilang sa mga nasagip sa lumubog na barko sa India.
Meron.
Eh, meron siya. Meron.
Oo, sunod ko.
Meron yan. Ilaw, ilaw.
Sino?
Ilaw, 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 ilaw.
106.
Ah, sige, thank you, thank you kaya.
Okay.
Yan ang 106.
Babae sa Bacolod na nakagat ng aso noong Marso. Binawian ng buhay kahapon. At kilalanin si Cody J. Joseph na uupo bilang bahagi ng Dance Authority Panel ng Stars on the Floor. Tutukan natin yan sa pagpapatuloy.
Wala na pong Alaminos. May pasero dito sa Alaminos.
Photo. Photo Calasiao.
Sa mga sinehan. Tick off the wish list daw para kay Dom na makatrabaho ang veteranong aktor. Makichika
Ng film, yung maganda itong kwento. Especially coming from a woman kasi malakas at napakaganda ng portrayal ni Betty dun sa yung character ni Betty dun sa
Ano sila, no?
Bolinao na, Bolinao. Ang dami nating nadaan ng mga aksidente ngayon sa daan, sa expressway. Yung, salamat po, yung trailer, iniwanan yung ulo. Sa Villasis naman, yung mga
Oh, tumakas ang baby, ah. Eh,
ano, mga
sabi ng matanda, ano ba yan? Kanina pa kami dito, ha?
bisikleta. 9:20 pa po kami. Aha. Ayan, bali yung mga bike nagkarambula doon sa may Villasis. Sila-sila na lang nagkabanggaan pa. Tapos sa Sual naman, eh, tawag dito, yung van nahulog na naman doon sa pagbaba doon sa may ano, sa may Sual-Sualito. Yan, kaya ingat po tayo mga kagulong, ingat po tayo. At yung dating oras po natin, 9:20 ulit tayo dito sa Bolinao. Sige po, maraming maraming salamat mga kagulong.